Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mahigit isang linggo makalipas ang deadline ng franchise consolidation para sa PUV Modernization Program. Nahihirapang magpuno ng pasahero ang ilang jeepney sa Metro Manila. Kwento ng ilang tsuper, dumami kasi ang kanilang kaagaw sa pasahero. May mga jeep daw kasi na nadagdag sa kanilang ruta. Sa mga ruta namang walang dumaraan dahil walang consolidated, maglalabas ng special permit ang LTFRB. Nagsimula na rin ang LTFRB sa pagpapadala ng show cause order sa mga bumabiyahe pa ring jeep na hindi naman consolidated. Simula nitong May 1, tinuturing ng kolorum ang mga jeep na hindi consolidated.
Inaprubahan na ng House Committee on Appropriations ang panukalang bigyan ng pensyon ang lahat ng Pilipino senior citizen kahit yung mga nasa ibang bansa. Sakaling maisabatas ang Universal Social Pension Bill, mahirap man o hindi, makatatanggap na ng pensyon. Sa Pilipinas, tinatayang mahigit 10 milyon na ang senior citizens. Sabi ng Kamara, kailangan ng 89 billion pesos para mapondohan yan sakaling maisabatas.
Bantay presyo naman tayo sa gulay batay sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga pamilihan sa Metro Manila. Mula 45 pesos hanggang 85 pesos ang kada kilo ng sayote. 60 hanggang 160 pesos naman ang presyo ng carrots. 75 hanggang 140 pesos ang patatas. 35 hanggang 100 pesos ang pechay Baguio, habang 40 hanggang 100 pesos ang pechay Tagalog. Mula 90 hanggang 160 pesos naman ang kada kilo ng ampalaya. 90 hanggang 150 pesos ang sitaw, 30 hanggang 70 pesos ang kalabasa, 60 hanggang 120 pesos ang talong, at 45 hanggang 80 pesos naman ang presyo ng kamatis.
Binigyan din ni Senador Imee Marcos na wala siyang nakikitang ebidensya na may planong patalsikin ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Wala akong nakikitang katibayan, kundi ang kapraningan ng mga tao.
Pero you don't see them doing that, yung destabilization.
Is there any proof? Provide the proof and then let's have a look at it. Oo.
Wala rin daw nakikitang ebidensya si Senador Marcos sa sangkot sa umano'y ouster plot ang pamilya Duterte. Si dating Senador Antonio Trillanes IV ang nagsabing kampo ng mga Duterte ang nasa likod ng umano'y ouster plot. Nakapag-recruit pa umano sila ng ilang matataas na opisyal ng Philippine National Police. Sinabi naman ng PNP, wala silang namomonitor na destabilization plot mula sa kanilang mga aktibo at retired na opisyal.
Idineklara ng Korte Suprema na ang red tagging ay isang pagbabanta sa buhay, kalayaan at seguridad ng isang tao. Nakasaad yan sa desisyon ng Supreme Court en banc sa petisyon ni dating Bayan Muna Party List Representative Sigfrid Deduro kaugnay sa pagbansag sa kanya ng militar na miyembro ng CPP-NPA noong 2020. Sabi ng Korte Suprema, madalas kadikit ng red tagging ang pagmamanman, pangaharas at maging ang pagpatay sa isang tao. Sinusuportahan ng Kabataan Party List ang deklarasyon ng Korte Suprema. Anila, dapat mapanagot ang mga nangre-red tag at buwagin ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ganyan din ang naging pahayag ni Bayan Emeritus Chairperson Carol Araullo. Dagdag ni Araullo, dahil sa desisyon ng Korte Suprema, hindi na matatakasan ng anyay notorious red taggers ang kanilang pananagutan.
Tinanggal sa pwesto ang 7 tauhan ng Bureau of Corrections matapos ireklamo ng dalawang ginang dahil sa ginawang body search sa kanila nang dumalo sila sa Bilibid. Batay sa relief order, iniimbestigahan ngayon ng 7 tauhan kung paano isinagawa ang body search at kung may nilabag silang protocol ng BuCor. Sabi naman ng isang opisyal ng New Bilibid Prison, isinasagawa ang pagpapahubad sa mga bumibisita roon mula pa noong 2018 dahil sa dami ng nakukumpiskang kontrabando sa loob ng Bilibid.
Muling pupunta sa Bajo de Masinloc ang grupong Atin To para samahan ang mga Pilipinong mangingisda roon at hatiran sila ng tulong. May unang balita si Joseph Morong.
Nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas ang Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Pero ang mga mangingisdang Pilipino pahirapan makapasok doon dahil nakabantay ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels.
Parang magnanakaw yung ating mga mangingisda. Binubuli ang ating mga mangingisda, kinukuha yung magagandang huli.
Sa darating na linggo, pupunta doon ang grupong Atin To para samahan ang nasa 100 maliliit na bangka ng mga Pilipinong mangingisda at para rin mamigay ng supplies. Maglalagay din ang grupo ng mga boy o boya para simbolikong ipakita ang EEZ ng bansa.
This is not a sightseeing mission or a sightseeing excursion to seek out Chinese marine vessels and or provoke them to attack us with water cannons. This is a legitimate exercise of Filipino citizens to conduct legitimate activities.
Gustong ipakita ng grupong Atin Ito sa pamamagitan ng isang civilian mission sa Bajo de Masinloc sa susunod na linggo na sa Pilipinas ito. Hindi raw nila layon na pataasin ang tensyon sa China.
Sa mga nakalipas na buwan, wino-water cannon ng China ang ilang mga misyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at Philippine Coast Guard para hatiran ng supply ang mga Pilipinong mangingisda doon. Ayon kay dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, kung i-water cannon daw ito ng China ay hindi ito sakop ng proteksyon ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Amerika.
If it is a private vessel that is water cannon, we cannot invoke because it's not a public vessel. It's a private vessel. Now, I doubt if the Chinese will really target private vessel because we will take videos of that and spread that all over the world, and they will suffer a reputational damage. No? So I doubt if they will go to that extent, although it may happen.
Our mission will not be intimidated by China's violence and harassment in our own territory. Similar to a homeowner fending off an akyat bahay intruder in the dead of night, our approach in defending the West Philippine Sea is grounded in reclaiming what rightfully belongs to us.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Maagang pumila sa labas ng San Lazaro Hospital ang mga gustong magpabakuna kontra rabies. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Igan, bago mag alas 6 ng umaga ay mahigit 6 na po na nakapila dito sa San Lazaro Hospital para sa mga libreng anti-rabies vaccination shots at inaasahan na darami pa ang bilang na yan sa buong araw.
Nababahala si Marivic Mendoza dahil ang kanyang sugat, nalawayan daw ng kanyang alagang aso. Pumanaw raw ang kanyang alaga kaya nangangamba siya na baka na-infection ng rabies. Maaga pa lang kanina, bitbit ang dalawang anak, pumila na siya rito sa San Lazaro Hospital sa Maynila.
Magpapa-inject ng anti-rabies. Dahil na natilaan ng aso yung sugat ko. Tapos, minomonitor ko naman yung aso kaso namatay yung aso katagalan.
Sa tala ng ospital, umaabot sa mahigit 3,000 pasyente ang pumipila rito para sa mga libreng rabies vaccine. 95% sa mga pasyente, mga post-exposure ang sitwasyon kaya nangangailangan ng bakuna. Isa rin sa mga pumila ngayong umaga si Geraldine Solde. Alagang pusa naman niya nakakalmot sa kanya habang pinapaliguan daw niya kahapon. Kaya napatakbo rin siya rito sa San Lazaro Hospital. Dito lang daw kasi abot kaya magpabakuna.
Dito lang po yung libre eh. Wala po akong pambayad <laughs> sa mga private.
Igan, yung pila ay nandito sa loob ng ospital. Ito ay inaayos dito ng mga gwardiya. Ang paalala rin ng DOH, bukod dito sa San Lazaro Hospital, may mga animal bite center sa mga LGU at magkakaroon din sila ng pulong dito sa mga animal bite center na ito para alamin yung kanilang kalagayan. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nilinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas, hindi totoo ang kumalat na balitang mamimigay sila ng pera sa bawat Pilipino na mula umano sa kinita ng gold deposits doon. Kahapon daan-daang taong sumugod sa BSP para i-claim ang pera. Ngayon ang balita si Marisol Abdurahman.
Nasa 1,000 tao ang sumugod kanina sa tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Maynila. Ang ilan sa kanila galing pa sa mga probinsya. Ang 72 anyos na si Adelaida Perez, nag-arkila pa ng van sa halagang 7,500 pesos, makaluwas lang mula Nueva Ecija.
Ano pong pinangako niya sa inyo?
Assistance na pang ano lang, pang araw-araw na gastos.
Mula Cagayan Valley naman ang nag-arkila ng bus sa halagang 80,000 pesos.
Umutang po ako sa anak ko.
Ang isang galing Iloilo, nangutang pa raw.
Bakit po? Di para maano ang amon nga sinusulong na konstitusyon eh.
Magkano daw po?
Ang ano, ang do primero, 1 milyon.
Kahit nga ang hirap ng maglakad na si Aling Lolita, 70 anyos mula Pangasinan, kasama sa mga napadayo.
Para mabaklas ng, kasi pagbaklas ito ng kahirapan.
Ang hiling nila, ipamigay ang perang katumbas umano ng ginto.
Ito ang tinatawag na ang bagong lipunan, which is printed with the backup of gold amounting to more than 100 trillion pesos intended for all the Filipino people. Ang kayamanang nakatago dito sa Bangko Sentral ay fully matured na.
Kahit pa wala talagang patagong ginto sa Bangko Sentral, gaya ng sinasabi ng umano'y leader ng grupo. Giit pa ng Bangko Sentral, hindi ito namimigay ng pera sa taong bayan. Sa halip, ay sa pamahalaan ito nagbibigay ng dividendo para sa mga programang mag-aangat sa buhay ng mga Pilipino. Sa gitna ng pagdagsa ng grupo sa BSP, may ilan daw na sumama ang pakiramdam.
May mga mangilan-ngilan po na nawalan ng malay, ng hina dahil po sa sobrang init.
May nakatulog pa sa gilid ng kalsada dahil sa pagkahilo, pagod at puyat.
Pagka raw kami napunta dito at nakausap niya yung kwan sa Central Bank, hindi kami uuwing luhaan. Sa hirap na nga ng buhay, gusto naman namin magkaroon kahit papano.
Matapos ang ilang oras, nag-disperse din ang grupo ng pakiusapan ng mga pulis. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
Naglabas ng public apology ang isang dating propesor ng University of Southern Mindanao sa Kabacan, Cotabato matapos niyang i-publish ang thesis ng dati niyang estudyante na nakapangalan sa kanya. Inamin ng dating propesor na mali ang kanyang ginawa at nangakong hindi na mauulit. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na kunin ang panig ng dating estudyante. Ayon sa Department of English Language at Literature ng USM, hindi nila alam na nag-publish ng thesis ang dating propesor. Nalaman lang daw nila ito matapos maghain ng reklamong dati nilang estudyante. Sa ngayon, nagkaayos na raw ang dalawang panig.
Sa pagpatuloy ng balikatan exercises, pinalubog ang isang lumang barko ng Philippine Navy sa dagat ng Laoag, Ilocos Norte. Kunwari, kalabang barko ang BRP Lake Caliraya sa live fire exercises ng Pilipinas, Amerika at Australia. Tuluyang lumubog ang barko matapos itong masapul ng mga missile. Layo ng pagsanay na mapigil ang sinumang kalaban na magtatangkang dumaong sa Pilipinas. Noong April 20, binatikos ng Chinese newspaper na Global Times ang planong pagpapalubog sa BRP Lake Caliraya na umano'y gawa sa China. Pag-uudyok daw ito ng gulo. Hindi direktang kinumpirma ng Philippine Navy kung made in China nga ang BRP Lake Caliraya. Giit nila, napili ang barko sa pagsasanay dahil luma at decommissioned na ito.
Hindi raw nababahala ang Armed Forces of the Philippines sa banta ng China na ilalabas ang umano'y audio recording ng pagpayag ng Pilipinas at China sa isang kasunduan tungkol sa Ayungin Shoal. Sabi ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, madaling mapeke ang mga audio recording ngayon. Nagsisilbi lang daw itong distraction sa patuloy na agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Sa ulat ng Manila Bulletin, sinabi umano ng isang mataas na opisyal ng Chinese Embassy na maglalabas sila ng audio recording ng pagpayag ng Chinese diplomat at isang opisyal ng Philippine military sa new model kaugnay sa paghawak ng sitwasyon sa Ayungin Shoal. Duda rito si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Kung totoo man, pag-amin daw ito ng China sa paglabag sa anti-wiretapping law ng Pilipinas. Nauna na itinanggi ng iba't ibang opisyal at ahensya ng Pilipinas na pumasok sila sa isang kasunduan sa China.
Isinusulong sa Kamara na limitahan lang sa 12 oras ang pagdetine at pagproseso sa mga motoristang masasangkot sa aksidente. Approve kaya ito sa mga motorista? Live mula sa Caloocan, may unang balita. Si James Agustin. James.
Van, good morning. Pabor naman yung mga nakausap ko motorista doon sa panukalang batas na naglilimita sa 12 oras na pagdetine at pagproseso ng pulisya doon sa mga driver na nasangkot sa aksidente. Kapag naman napatunayan na wala silang kasalanan, dapat daw pakawalan agad.
Sa panukalang batas na inihain sa Kamara ni Iloilo City Representative Julian Baronda, nais niyang limitahan sa hanggang 12 oras lang ang pagdetene at pagproseso ng pulisya sa isang motorista na nasangkot sa aksidente. Nakasaad sa House Bill No. 10262 o Fair Treatment of Individuals Involved in Traffic Accidents Act na kailangan dalhin sa pinakamalapit na police station ng mga nasangkot sa aksidente at masusing imbestigahan. Sa loob ng 6 na oras mula na mangyari ang aksidente, kailangan maisumite ang resulta ng imbestigasyon sa Chief of Police. Sa susunod na 3 oras naman, ay kailangan gumawa ng rekomendasyon ng Chief of Police o kanyang itinalagang kinatawan. Kapag napatunayan na walang kasalanan ng motorista, kailangan na siyang pakawalan sa sumunod pang 3 oras. Pabor sa panukalang batas na yan ang motoristang si Chris. Gayunman, dapat daw pag-aralan pa ito mabuti.
Para sa akin po, fair naman siya. Since kailangan muna, yung feeling ko naman sa 12 hours, mapaprocess na nila yung kailangan i-process. Kahit wala namang kasalanan, since aksidente yon, hindi naman natin pwedeng gawin na he said, she said lang. So, mas maganda may process talaga maayos. So, after 12 hours, kung hindi talaga guilty yung nakakulong, edi pwede na siyang palayain.
Ang motorcycle taxi rider na si Mark, 3 beses nang nasangkot sa aksidente. 2 beses dyan ay siya ang binangga.
Mas pabor sa amin yun kasi di naman namin pananagutan yun, kasalanan po nila yun eh. Dapat within 12 hours, kung ano yung pong mangyari dun sa ano, maano din po kami kasi may trabaho din po kami na naabala.
Hindi naman daw malilimutan ng delivery truck driver na si Jose nang bigla na lang siyang banggain ng isang kotse. Nakapark lang daw siya noon sa gilid ng kalsada.
Pabor ako doon. Dahil abala lang din sa ano, sa katulad noon na ano, dami pa kaming deliver. Dapat talaga makaalis kami dahil dami pang ano, delivery.
Samantala, Ivan, kung sakali mang maging batas, ang inatasan ay ang Philippine National Police na magpatupad nito at magbalangkas ng guidelines at procedures para maipatupad ito. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.